quá lọc luôn yên ui mùa yên mùa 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 potod oh, this video migo magkuana punta antu me ug kumamuto port kuan mig talabat itu ba nya palipas oras lang ba kay ugma duty naman pod ampo gi pabot among, among kauban pasimpay in sana oras ba nya ingon ana singko oras kay oh oras kay alas 5.27 na naingon sila nga alas 5 na magbiyahe kanina rin may ina, paabot din eh doon gaya man sila simpay maramong unit oh kung bati na po nagdalami o kaning camping chair kay para kuhan ka dito ah wala ay Oh, may bangko good. Karito. Ini karito. Iya ha. Oh, morning, morning, morning. Oh hi, oh hi, oh hi, daw, Oh hi, daw. Tabot sana mo dari sila ko at simpay. Oh, medala. Ito, ito yung kasama namin tagal ang tagal mag ano tumawag pa sige sige ang tagal sige, sige. sige. Oh, tumawag na yung tumawag na yung kasama namin ah, magtagalig na pala ako dito kasi but, yung kasama namin mga Tagalog mahirapan naman tayo sa nito ano ba diyahe ah, na kami tagal kasi ni Junil si Junel yung matagal so hi ka sa vlog po gingging yan ay, nabangga. <laughs> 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 nabangga tong... ay buko ah wala tanga ka lang tanga ka kasi dito

Sorry. <laughs> all black ah. I sure <laughs> Naka all black to ah. Alright guys. Ang dala mo I pre. Pre ano yung dala mo? Dala ko lang ano. Ulan. Tsaka kumot. Para sure. Dala ka pa ng ano buo ah. Hi ka sa black buo ang iya ka talaga po. guys, welcome to my vlog. Di San Mubo. ai puta. Layo pa nang ano namin, pupuntahan, dalawang oras. Ano ah, yung stop? Abunayo. Abunayo. Abunay o. Abunay o. Abunay dyan ay. Abunay, abunay. Pag ginagawa, buto. Try mo nga, lumusot po kahit naka-stop. Ayon ako police. <laughs> <laughs> police dunno. <don't> <laughs> <laughs> Wala. warning warning dito. Sayang yung sandwich. Katapun. Tayo nagtitipid, ikaw nag-ano na lang, nag-ano ka? Baano. Di ka nagtitipid? Anuhin mo ang ano? Oh, papuntang kabilang lane. Ay, hindi pala. <laughs> Yamato. T-shirt namin, kita po toto'y ko. <laughs> Basang-basa kami kahapon eh. Wah, wow legs mo kayo pre. Oh, marami na ganang sales lady, ganay sa guan, Sa mall. <laughs> Plus, <laughs> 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 okay, palit pa tayo ito ni Mo pre Kwan kahapon. Pray ka tong, Kwan ba? Riding jacket sa Kwan, riding gear. Palit na ni no? <laughs> Pang riding Oh, so, tapos, <laughs> riding in tandem ka, bike lang gamit. <laughs> yan. small yan oh sa atin medium to eh so, tanongin mo nga oh, kung medium ba small sa kanilang bike ganda ng bike oh ah ganyan din tayo pre oh naka yung kulay orange ka uh, yung kulay orange na bike wala naman dun yung maganda yung sa ano yung sa pinipa na yung drink? O nga, yung... Ha? Yung 140. Kaputa. Wala. Ha? Yung kulay blue. Pangis na Pawis. Bo. Uy. Pawis ka bo. Parang naligo kayo ah. <laughs> Pahinga eh, muna kami. Kain muna kami ng ng, ng snack. Kasi uh, uh, si ano eh. Wala mo yun si. Oh, Wala. Yeah. Nagutom. Nagutom kami. Kain muna, kain. Kain. naman balik bike na naman tapos na mag, mag relax tapos nag snack layo pa layo pa malayo sila pa, rito sila sila Okay. Ito kalawag okay. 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 <laughs> Pero walang makina yan. Buksay, buksay, rapalwa. palwa. lang. <laughs> yun Tagal mo naman mo. 釣りおるよサビキで。サビキサビ,サビキサビキチトレス。このフランのウェイページ。ミナト。ミナト。わたってこのハシューわたって。ヒダリ釣ヒダリ。ヒダリいケバーミンのチリオン。バイチリないよロア Hai <hesitation> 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 <hesitation>

これがねシーバス用だけどね多分これを一個ずつやっとくあらこないでやった子は誰やお前らかあっちかあっちあんならいいやいらんじゃあいつらやったやろん、くこないでやったのが二人ん二つやったけ自分たちが三人もらってないんだろああ五年いいでこれ bibigyan tayo lahat eh may pang ano pa may pang okay. di tamatan no? di tamatan huwag mo na hinkoy <laughs> huwag mo kunin yung ano yung, <laughs> yung, ganito tinik. yung tinik. tinik wala ba yan yung ganito wala sa'yo ah, hindi ka makahuli yan <laughs> walang ganito eh kaya niya bini bin, na ano to kasi dito, dito ka makahuli. Hmm. Ayun Ay, ganyan. <laughs> wala eh. Paano mo nasabi? Paano <laughs> mo nasabi? <Katerin yan> <laughs> ito lang pang maliit ba? Laki ito eh. Gumaganon to eh. Paano? Saan mo tayo sikat na okay. eh?

しいすごいおまっとるううよいいいやない、うんうんうん、違でっかい魚ばっかか魚ばサこ,こ、うん、魚がでっかい

Tapli daw. Kung nandito kayo sa kung dito kayo sa Japan, ito bilhin nyo pag mainit. Sarap dito. Hindi sa amin. Wala pa rin huli. Walang huli. Yung ano ni Senpai naputol. puto. No. Walang huli. Wala kaming huli. Puro na lang ano. Totyo. Ay, minus pa na tong fishing fishing karon. Balik midres sa mong spot nga mo hamig talaba. Mo na lang mig talaba. Hey. Ulaman. minus man ang isda di mataka kuan uha di peraga hapon ba nga dagan tag kuha karon talabalan sa mag diet daw ang mga isda karon diet oy gago hmm. Hmm. Ano Talaba. pinukuha na ni Ibo. Ano, ano. Ang taga tagahawak ng hol, kuha. ng kuha. kina dala ng martilyo kasi magpapanday ko lang si Ibo dito eh. Oh, tignan mo. Ayun ano lang kumukuha ng ano. Kinopokpok ng martilyo. tapok ng martilyo sino bang kumakain nito dito, dito sa Japan kami lang yata eh punta kami sa kabila doon kami sa kabila oh. doon punta kami doon doon maraming talaba dito wala na eh. daming talaba yung taga hawak yung taga kuha ako yung taga video ang <laughs> puti <laughs> <laughs> dito tingin mo sa tingin mo nga ah kailangan pa ako papumunta pumunta dyan ah hmm. Ba't may toto pa? Sarap. Sarap ba? Sarap, <laughs> no, puday. Sarap. Parang... Sarap ba? Puday. Parang puday. Parang puday daw. Ang dalawa. Ganyan yan. Ganyan yan. Saw, yung isa o. Nandun na. Bulisan yung magkuha. Bilisan yung kumuha. Bo, bilisan yung po. Ini witlah, kain, ka kain aku eh. Sila Sila aku kain lang. Wah, laki. laki. Yen. Kita mulai kamera, Bu. Laki. Uli, gingging yan. Ang dami nang kuha si Ibu. Ang dami na kayong kuha. Ganyan flex. Eh. Ayan, oh. Walang, hmm. wala, hindi kasali yan. <laughs> Ang, dami. Ang dami na Yan na lahat. Yung kuha na yun. Kuha ni Junil pala. Hindi na mo. muna namin para pagkainin yung bato malinis na gasan yun na yung gasan na ni Rito at Junil gasan na nila yung talaba. ang dami nilalatag na ni Junil yung mga talaba ang dami Oo. grabe